Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, alis muna tayo ngayon dahil kukuha tayo ng ating mga sehu. So, ipapakita ko sa inyo kung ano kalalim yung mga tubig na dadaanan sana natin sa pagkuha. Kaya hindi natin makukuha yung mga alagang itik natin dahil sa sobrang lalim talaga. So dito sa dadaanan sana natin mga kadakers, hanggang dito sa butas ng yero ng CR. So paano tayo makatabok niyan? So ito mga kadakers, yung pwesto natin dito ay ito yung pinaka hanger o naka high ground na area. So kung titingnan natin, mataas talaga, pero ito'y naabot ng tubig. So hanggang baywang, paano tayo makalakad niyan? Eh, napakalawak na tubig. Yan po ang kulungan natin. Tapos ito po yung area na dadaanan sana natin magkuha ng piso. Yan po yung makina ng ating water pump, muntik lang na abot mga kadakers. So dito natin nilagay yung palay natin mga kadakers na ipapakain ng mga sehu natin. Kaya lang inanod ng tubig. Tapos dumaan dito sa bahay. Nagiba pa yung bahay nila. So naanod yung tatlong sako natin na palay. At mabuti na lang yung dalawa ay nakita ko. Hanapin ko pa yung isa mga kadakers. Diyan lang yan.
Buwal itong puno, mga kadakers. Tumambak dito sa palayan. Ito po ay palayan. Kung makikita nyo doon yung kung ano kalalim yung tubig. Sa dulo na yan, doon tayo dadaan sana paglabas para kukuha ng ating sehu. Diyan po ay napakalakas na tubig dyan. Tingnan nyo, mga kadakers, yung agi ng tubig. Yan. So dito, mga kadakers, ay lagpas tao na po ang tubig noon. Kaya napakalakas na agos ng tubig dito. Buwelo talaga yung tubig dito sa area na ito. So paano tayo makadaan? Dito, mga kadakers, ang daanan palabas. So ito po yung mataas na area. Pero naabot pa ng tubig. So yan, makikita nyo pa yung aging ng tubig sa bahay na yan. Ito na po, mga kadakers, yung mais na ipapakain natin sa ating mga alagang itik. Worth of 10,000 po ito. Nabasa pero okay lang. Pangpakain man lang ng itik yan.
Mga kadakers, dumating na po yung ating mga alagang sehu. Yan na po. Nag-relax na po sila. Pinapakain po natin at saka pinapainom. So, ganyan lang po ang pag-alaga natin sa ating mga alagang itik. So, hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscribers ko, thank you. Sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo na lang po at paki-share nyo na lang po yung mga video natin. See you next vlog. Thank you for watching.